Good morning, good morning mga kasuki. Ito, meron tayong gagawin ngayon. Yung mga disposable na relo. Ayan. Papalitan natin siya ng makina mga kasuki. Ayan. So yun mga kasuki. Magandang araw po sa lahat. Ayan. Ito po yung i-replace natin.
Okay na po. Ganun lang kasimple mga kasuki pagpalit ng ng makina ng watch. Umaandar na po siya. So, bago natin ibalik mga kasuki, eh, linisan natin ang kanyang glass o salamin ng tissue. Ayan. Para kung medyo blurred man yung salamin niya is luminaw. Or medyo foggy ang salamin, blurred. So yung mga kasuki, kabit natin. Ayan. Okay na po. Diba? Pero ikakabit pa natin yung kanyang pitan. Since na ang stem yan mga kasuki ay magkaiba, tatanggalin lang natin tong crown para ikakabit natin dito sa bago niyang stem. Ayan. Eh, mga kasuki, ito po ano, may thread po yan, naka-thread. So, tatanggalin lang natin. Counterclockwise. Ayan, tawag niyan, papunta sa'yo. Ayan. Tanggal na po. Balik natin to dito sa stem niya sa dating makina. Papakita natin sa customer natin yan mga kasuki. Tapos, balik, lagay muna natin yung fittings. Ayan. Tulan natin to mga kasuki, yung sakto lang siya. Ay, sukat muna natin.
Paputol ko nga to.
Ayan mga kasuki, may magpapaputol.
Ha?
Magpapaputol ng kamay. Ayan.
Balikan ko lang mamaya.
O, sige. Okay na, sukat natin.
Hanggang saan ba yan?
Ayan, sinusukat natin mga kasuki para ano.
Huwag mo masyadong masikip.
So ano to, apat, apat.
Apat?
Bali walo.
Battery kayo nito?
Meron po, battery?
Magkano yung Bert?
40 lang.
Magkano? Oh, sige, mamaya na.
Akin na po, check natin.
Bert, ilagay mo lang dito, Bert. Oh. Balikan ko lang.
So mga kasuki, meron naman magpapabattery.
Hmm?
So ito po ah. Check po natin kung anong klaseng battery ma'am to at saka magkano. Ayan mga kasuki.
Lipat ngayon lang yan mabubuksan eh.
So, ngayon lang daw mabubuksan sabi ng customer. Sa mga kasuki, gaya ng dati, pag magbubukas tayo ng relo yan ha, hanapin lang natin yung parang pinakakanal or may nakausli doon sa takip niya. Doon natin ilalagay ito. Ayan, tandaan nyo lagi mga kasuki. Ayan, pag nailagay nyo na, hawakan nyo, alalayan ng kamay. Gaya ng dati, konting pukpok. Ayan, bumuka na po siya. Ayan, ganyan mga kasuki. Naka-vlog po kayo mama kasi may vlog. Meron akong YouTube channel. Madam, tag 150 battery nito.
Hmm?
Tag 150 po, original.
150?
Check po natin yung battery niya. Ay, wala na ho, mahina na ho ito. Ano ba nangyari dito? Nabasa?
Hindi naman.
Ah, hindi daw nabasa mga kasuki. So, check natin. Lagyan po natin bago ha. Okay po, lagyan natin.
Hmm.
Ayan mga kasuki, ito ilalagay natin Renata, original. Since na ang battery niya is original din po yung dati niyong battery.
Original yung battery niya.
Ito mga kasuki. Yung ganitong klase mga kasuki, ipasok niyo lang doon sa unang, yung parang may kanal niya, alalayan niyo ng kamay. Ayan, pasok na po siya. Ayan na, mga kasuki, umandar na po.
Tama nga sa oras.
Ayan po. Tapos, pagbalik nito, palaging tandaan mga kasuki, yung pinakakanal niya, yan makita nyo, itapat nyo lagi doon sa may pihitan. Ayan. Kung kayang i-press ng kamay, yun. Okay. Tumunog. So, i-set na po natin. Anong petsa po ngayon ay 13.
Ayan. Yun, sakto. Lumipat siya ng 13. Tama-tama. Ang lipat na po nito is mamayang madaling araw. Time check is 9:27. Ayan, okay na po. Ayan, okay na yung mga kasuki. Balik tayo dito sa ginagawa natin. Hala, yung pitan. Ayun. Kakabit natin mga kasuki yung pitan sa stem niya, itong crown. Dito sa bago. Ayan, may thread po yan mga kasuki. Ayan, balik na natin. Ayan. Since mahaba yan mga kasuki, puputulan natin yung ano, nakasobra siya oh. Puputulan natin itong stem. Mahaba eh. Ganun po talaga yan mga kasuki, may allowance yan. Thank you po.
Thank you rin.
Ayan mga kasuki, nagbayad na yung nagpa-battery sa atin. So yan, kinatiran muna natin. Konting liha para magpantay po yung, ayan mga kasuki, yung pinutulan na yan. Para pagkabit nung thread nung ano, nung crown eh, hindi siya ma-lost thread. Medyo <coughs> excuse me. Medyo ano ang boses natin ngayon mga kasuki. <coughs> Dahil sa lamig ng panahon. So ingat-ingat po tayo mga kasuki. Iba yung panahon natin ngayon at klima. Dito sa Manila mga kasuki is pag ganitong January, ito yung talagang malamig. Kumbaga parang magpapasko pa lang. Yung mga kasuki, mahaba pa. Kaya ilang araw mga kasuki, parang masama pakiramdam natin. So ininuman kaagad natin ng gamot para hindi tayo matrangkaso. Mahirap na. Kailangan natin maghanap buhay para meron tayong pangbigas-bigas at pangulam.
Yun mga kasuki. So, ingat-ingat po tayong lahat mga kasuki. Huwag magpaambon. Paggabi mahamog, huwag na kasi masyadong magpahamog ng husto. Ayan, mahaba pa mga kasuki. Kung may nararamdaman ng konti, inom na kaagad ng gamot. Meron naman tayong na mga nabibiling gamot mga kasuki sa na over the counter. At huwag natin hayaan lang para hindi po sa trangkaso. Hindi mauwi sa trangkaso. Ito mga kasuki, no? Medyo mahaba pa itong stem niya. Ayan. Nakabit natin. Matutuwa na yung customer natin ito mga kasuki. Yun. Medyo usli pa ng konti. Konti na lang. Kailangan lapat po siya doon sa ano niya, sa butas. Kailangan po walang awang mga kasuki. So, lilihain na lang natin. Ayan. Oh, sa mga gusto pong mga matuto mga kasuki ng mga aking mga subscriber, followers, and viewers, may nabibili po lahat ng mga gamit ng mga ganyan mga kasuki. Kailangan lang po natin ay
Ito na naman ko.
tweezer.
<laughs> Wala nang buhay.
Yan po. Apo, sandali lang po ah. Ayan mga kasuki. May nabibili naman sa online yan mga kasuki. I love tweezer, yan, mga kailangan plies. Na mabibili po lahat yan para kung gawin niyo yung hobby, yan mga kasuki, at gawin ninyong pwede kayo mag-repair-repair sa bahay ninyo, kayo na mismo nang gagawa ng relo ninyo. Yan po mga kasuki. So okay na po ito, yan mga kasuki. Ayan, sinarado ko na. Ayan na po, maandar na siya. So, ganun lang po mga kasuki. Yung isa naman ang isusunod ko. Ganun lang po kasimple pagpapalit ng mga disposable na makina. Ayan, so okay na po siya. Ayan, matutuwa na yung customers natin ito. Maraming maraming salamat po mga kasuki sa aking mga viewers, followers, subscribers. Mabuhay po tayong lahat.